Hello, hello po. Buenos dias. Magandang umaga, magandang araw po mga kapatid. Tayo na po. Tayo na pong pumasok mga kapatid. Samahan niyo po ako maglakad papasok. <laughs> Tulad po ng dati, tuwing umaga po, naglalakad po tayo para pumasok. Ngayon, gano'n na naman po ang ating gagawin. Pero bueno, maglalakad po tayo hanggang terminal po ng train. Tapos, sasakay po tayo ng train papuntang terminal ng bus. Tapos sasakay po tayo ng bus papunta ng ating trabaho. <laughs> Kaya dalawang sakay po bago makarating sa ating trabaho. Kaya ayan po, samahan niyo po ako. Kasi nakakalungkot po dito sa daan mag-isa. Pero sa bagay po, pagdating sa train, marami ng tao dahil maraming pasahero. At pagdating sa bus, marami rin tao dahil maraming pasahero. Kaya ayan po. Eh, pagdating po, pagsakay na, eh, sumama na rin po kayong sumakay. <laughs> Para may kakwentuhan po ako. Kasi po, pag nakasakay kang mag-isa o ako lang mag-isa, wala akong kakwentuhan, eh, kakalungkot din. <laughs> Pero bueno, maraming maraming tao po sa, sa sasakyan. Kaya, ayan po, samahan nyo lang po ako para mga, maging happy po. Ang happy, happy all po, sabi nila. <laughs> Ayan po. Tandaan niyo na po itong daan na to. Ito po yung lagi natin nilalakaran. Kaya sama-sama na po, sama-sama na po tayo. Ayan po. Pero maganda po naman ang paligid kahit na maaga pa. Ngayon po ay six thirty po. six thirty po ng umaga. Ganong oras po ang alis natin sa bahay. six thirty ng umaga. Tapos darating po tayo sa trabaho ng ah, alas otso o munisyon ko para alas otso. Pero ang talagang oras po ng trabaho ko ay alas nuwebe. Pero pumapasok po ko ng alas otso para maaga po ako makauwi. Kasi ang pasok ko po alas nuwebe hanggang alas singko. Pero pag pumasok po ako ng alas otso, alas kwatro nakakauwi na po ako. <laughs> Kasi binabawi-bawi lang po. Isang oras ang advance at isang oras din ang advance pa uwi. Isang oras sa advance papasok, advance pa uwi din. <laughs> Ganon po yun. Kaya okay, okay lang po. Happy happy lang po tayo sa ating trabaho. Ayan po. Malapit na po tayo sa istasyon ng tram, ng tren. Ang tawag po dito, Tranvía. Kaya ayan po. Ayan po ang istasyon. Wala pa pong katao-tao. <laughs> O kadadaan lang po siguro ng tren. Kaya wala pang tao. Ayan po. Ayan po ang train station. Kaya dyan po tayo maghihintay ng tren.
Ayan. Ayan po. Ayan ang Plaza Wheeler Train Station. Uy, isang minuto na lang po, darating na yung train. Sandali lang po ha, sandali lang po. Ito po ang train station, ang bus station building po. Karating na po ang tranvia po o train natin sinakyan. Andito na po tayo. Akyat po tayo sa second floor. Andun po ang bus at na kukuhain po natin papunta sa ating trabaho. Akyat po tayo ng hagdanan. <laughs> Tang second floor po. Ay nako. Napagod po.
Ayan po, andito na po tayo sa second floor. Mamaya-maya po darating na po yung bus na kukunin natin. <clears throat> Ayan po. Ayan po yung ating dinadaanan. Papasok po sa trabaho. Kita nyo po yung malaking bituin po na yon. Lagi po nandyan yan. Eh, inisip ko po yan po ang ating guide. Ayan po ay bigay ng Diyos sa atin. <laughs> Para magbantay po sa ating lahat. Ayan po. Nakamasid lang po yan araw, araw-araw, gabi-gabi po. O kapag medyo madilim po, nandyan na po yan. Ayan po. <laughs> Ang ganda pong pagmasdan. Ayan po. Ito po yung araw-araw nating nilalakaran. Papasok po. Ayan. Samahan nyo lang po ako. Pagpapasok na po ako sa work, saka nyo lang po ako iwanan. <laughs> Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa inyo pong pagsama sa akin. Ayan po. Ang ganda po ng view, di po ba? Ayan po. Ang ganda po ng view. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin. Ayan po. Kaya maganda po ito pagmasdan kapag ka ganitong may mga ilaw po ang mga poste. Kasi po ma-, umaga, maano po tawag doon, ah, medyo madilim pa po. Pero seven thirty na po ng umaga. Ayan po. Alas, alas otso po kasi ako pumapasok sa work ko. Kaya alas seven thirty nandito pa ako sa daang ito. Nandito po ako naglalakad papasok. Ayan po. Ang ganda po, di po ba? Ayan, lakihan po natin, lakihan. Ayan po. Ayan. Ang ganda po pagmasdan. Ayan po.
Lamig po. Medyo malamig na ang panahon ngayon ah. Malapit na po tayo mag-jacket. <laughs> Kaya malamig na po ng kaunti ang panahon. Okay po, mamaya-maya naman po ng kaunti. Ayan po. <clears throat> Malapit na po tayo sa aking trabaho. <laughs> Kaya patuloy niyo lang po akong sama. Uy, ano yun? Ah, natatanaw din pala ang dagat kahit dito. Kahit dito na. Pero boy, no. Tuloy po tayo sa ating paglalakad. Pasok po tayo ng ating trabaho. Ayan po. Ayan. Ay, pagod na po. Kanina pa po ako naglalakad. seven thirty. E ngayon, mag-aalas otso na po. Kasi po, mula po doon sa bus stop hanggang dito po sa trabaho ko, eh, halos, halos, ken, be, halos, halos kalahating oras po. Mga twenty hanggang twenty-five minutos kung paspasan po ang lakad. Pero kung ganito pong <laughs> nagbibideo po tayo, nako, matagal po ang lakaran. Kaya ayan po, lakad po tayo. Papasok po tayo sa ating work. Samahan nyo lang po ako para po happy, happy all. <laughs> Ayan po. Likot po ng kamay ko po, pasensya na po kayo. Pero boy, no. Ayan po, malikot po talaga. Para pong nalulubak yung kotse, ah. <laughs> Nalulubak po kasi yung paa ko. <laughs> Ayan po. Ay kung ganyan po kaya. Ganon din, malikot din. Talagang malikot na po talaga ang kamay ko. Iba na talagang matanda. Kapag matanda na po, hindi na po makakontrol. Ayan po. Pero sabi nila, yung kalabaw lang daw tumatanda. Eh bakit ako po? Hindi naman ako kalabaw. <laughs> Bakit tumanda po ako? <laughs> Ay nako. Sabi po nila, kalabaw lang ang tumatanda. Pero bakit po ako? Hindi naman po ako kalabaw, balat kalabaw lang po. <laughs> Tawa-tawa lang po, joke-joke lang po. <laughs> Makitawa naman po kayo. Ay nako. Pasensya na po kayo. Wala po ako magawa sa daan. <laughs> Kaya tawa-tawa lang po. <laughs> Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa aking paglalakad.
Ito po yung lagi ko pong kinukuhaan na, ayan po. Ayan po yung hagdanan papuntang dagat po. Lagi ko po yan pinipicture kasi ang ganda po, ang ganda pagmasdan. Ayan po, oh. Dagat na po yun. Ayan po, ayan po. Kaya sabi ko, tuwan-tuwa po kung nakikita ko to. Ang mayroon po kasi silang sinasabing ano, uh, stairs to sky. Ito, stairs to sea. <laughs> Iba talaga ang Bisaya magbigkas, no? Sea? <laughs> Sea o no sea. Ewan ko kung anong tawag doon. Basta ano ba English ng dagat? Eh di sabihin na lang natin, hagdan papuntang dagat. Kasi kung di naman pwedeng ano, uh, stairs to sea. <laughs> Hindi po ba? Ang pangit pakinggan. <laughs> O pangit lang ang pagkabigkas ko. <laughs> Ay nako. Tawa-tawa na lang po tayo para happy po. Happy po ang Monday natin kasi Lunes po ngayon. Kailangan natin tumawa para <laughs> isang linggo po tayo nakatawa. Kahit na po medyo uh, masama po ang ating mga nararanasan, eh tumawa pa rin po tayo. Di po ba? Kasi po yun po ang, ang masaya po sa tao, yung lagi nakatawa. Kasi sabi po ng doktor, ang pagtawa daw po ay gamot. Nakakagamot daw po yan. Kaya tumawa po tayo. Kahit po medyo may kaunting problema, eh ganun din po, tumawa rin lang po tayo para maging happy po ang ating life. <laughs> Ganun po yun. Ayan po. Likot talaga ng kamay. Nangangawit na nga po ako. Malikot pa rin. <laughs> Siyempre nangangawit kaya lalong malikot. <laughs> Tigas ng ulo, no? <laughs> Ay nako. Ayan po. Ayan mo, may bakante pong lote dito. Ayan. Ayan po. Bakante pong lote. Likot po talaga ng kamay ko po. Paano po mga kapatid eh. Dito ko na po ito puputulin kasi ewan ko bakit po malikot yung kamay ko masyado. Sobrang likot po, nakakamahilo po kayo. Kaya dito ko na po ito puputulin. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin dito sa aking video po. At mula po kaganina ay sinamahan niyo po ako. Thank you, thank you very much po. Maraming maraming salamat po. Ayan po, medyo hindi naman kasi naka, hindi po tayo naglalakad. Nakatayo lang po tayo kaya hindi po malikot. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Laban lang po.